Alright mga boss, magandang gabi. Yan, nandito naman kami mga boss, ano, Ayala, Makati. Ayan, gabi na. Kanina pa kami madaling araw bumiyahe hanggang ngayon, gabi na uli. Gabi tayo pasahero ngayon. Ayan mga boss, oh. Ang daming pasahero, punuan na naman to ngayon. Puno na naman si LUKBO. Standing to mamaya. Si LUKBO, sagad to mamaya. Ayan mga boss, oh, papakita ko sa inyo yung pasahero dito sa Ayala. Yan, oh, ganyan karami yung pasahero dito. Oh. Ayan oh, nakapila oh. Hanggang doon sa dulo. Siguro mga limang bus. Ayan oh, paikot yung ano, paikot yung pila. Ang haba oh. Eh, sa kabila ito mga boss oh. Grabe oh. Haba ng pila. Sagad-sagaran to mamaya mga boss. Ayan oh. Si LUKBO, ayan oh. fifty-eight seater, puno yan. Tapos meron pa yung tatayo sa gitna. Kahit mayroon tayong tayo na ano, dosing tayo. <laughs> Pag may tatayo, patayoin natin. Ang iba dyan, gusto gusto nang umuwi eh. Ayan mga boss, so ganyan dito sa ano, sa Makati ha, pag ganito ano, ganitong oras, rush hour. Pag rush hour, ganito yung pasahero, tag, para mga ano, langgam. Ano, dami oh. Sobrang dami yung pasahero dito. Tapos nagkataon na sobrang traffic sa labas. Ayan oh. Grabe traffic sa labas sa EDSA oh. Kaya yung mga bus walang makapasok. O, pag nakapasok ka dito, tapos puno, ah, swerte mo. two four five oh. two four one oh. Gunahan pa sila oh. <laughs> Ah, gunahan pa sila.
forty-nine.
Time pasahero oh.
Ah, galing Pasita yan.
two four one?
Oo. Galing Pasita yan.
Ah, galing ano yan?
two four five. Galing Pasita yan mga yan. forty-nine.